Magandang araw po mga kapuntos, at sa araw na ito po meron po akong tampok na video para sa inyo at sana ay magustuhan ninyo. Kaya sa mga bago pa po sa aming channel, please po don't forget to hit the subscribe button at ang notification bell para maging notified kayo sa bawat video na ilalabas ko sa channel na ito. At bilang kahilingan po ng Punto por Punto Team at naway uh, maintindihan po ninyo, sana po wag nyo pong i-skip yung mga ads sa aming mga video. Sa maliit na bagay na po na yan, eh, malaking tulong po yan sa ating programa at sa ating ministry. Sana po uh, maunawaan po ninyo. Maraming salamat po, kaya wag na po natin patagalin. Simulan na po natin.
So, pag-usapan natin ngayon, ano ba itong evil eye? Mm. Dahil may, in the Philippines, ah, babasahin natin itong aklat ni Father uh, Cabading dahil kalimitan, marami sa atin, hindi natin alam na biktima pala tayo sa evil eye. Okay na ba? Mahina daw yung signal ko. Uh, okay na ba yung live natin sa Facebook? Dito din, nagla-live din tayo sa sa YouTube channel natin. Pero mangumusta muna tayo. Hinay ang volume pads. Hanggang ngayon, mahina pa rin. Mm-mm, tingnan natin. Mm-mm. Okay pala, nahinaan ko. Okay na ang sounds, Father, no? <laughs> So pag-usapan natin itong evil eye. Good evening, Father, from the shout out si Sister Fe Plasabas, Tagupa. At si Eileen Jailo, nod sa atin. Si Lynn Sakulan, good morning. Si Jericho. Hmm. Ask lang ko, Father. Anong sinasabi dito? Ask lang ko, Father. Hmm. Kung saan ako pag-deliverance sa balay, may aklat po ako sa Deliverance from Dipolog City. So, ipopost natin mamaya, no? <laughs> Kagabi sana ipopost ko ang ating, ano, <clears throat> guide sa Prayer of Deliverance, mga kapatid. At hindi tayo makapag-live sa YouTube, uh, sa sabay dito sa ano natin, Yulo Live. Ipa-check natin ito kay uh, Joseph, no? Ngayon mga kapatid, uh, mas mabuti na pag-usapan natin itong evil eye. Ano ba itong evil eye? In the Philippines, para ma- maunawaan natin, the phenomena, the phenomenon called usog can be readily considered a case of an evil eye. Ano ba itong usog? Albeit and intentionally, folks believe that when a child or an adult is greeted or fancied by some types of people, including a pregnant woman, uh, in the naglilihi stage, symptoms of early pregnancy, strange food cravings, mood swings, morning sickness, et cetera, or hungry, gutom, gutom person on the effect on the one that was greeted. May mag-greet sa'yo. Bigla ka lang uh, mawala ng lakas. Bigla ka lang magkasakit. Yan po ang evil eye. Mm. Anong epekto nito after greeting was the feeling of being sick, stomach ache, or loss of appetite, or restlessness. Hindi ka makatulog, wala kang ano, ano ba yung reckless, rest, restlessness, walang sapat na pahinga, walang sapat na tulog. <clears throat> Then this is a case of usog, an evil eye. No? The folk medicine is for the one who was the cause of the usog. Mm, the folk medicine, yung mga albularyo, to wet their thumb with their saliva. So, gagamitin nila yung kanilang laway. And trace the sign of the cross on the part of the victim who experiences the pain. This is done while saying, Parya usog. Usog, go away. Priya buyak. No, no, Parya usog. Usog. Evil eye. Yung usog is one of the uh, concrete na example sa evil eye. Usog can also happen to animals and trees. Pwede pala. Pwede itong evil eye, pwede din, it is a, but by the way, it is a curse. Mm. When the victim of the usog is a tree, it will wither and die. Kung ang biktima nito ay kahoy, no, mamatay yung kahoy. In the effect is immediate and symptoms start to appear in a few minutes or hours. So yung epekto nito ay ilang minuto lang, ilang ilang oras lang. Yan din ang mangyayari na bakit pa ano pa Mm, puli-puli bitog kasakit. Mm. Pagkatapos ko, sakit naman ako dahil uh, ito po ang hindi natin nabigyan ng importansya, no? Itong usog or evil eye sa mga tao na konektado sa mga psychic uh, ability. Kung ang biktima naman ay uh, animal, when an animal has been the object of os- usog or evil eye, the animal becomes restless and able to eat, eventually dies. So, isa sa mga symptom sa usog or sa evil eye, kung biktima tayo, wala na tayong gana sa pagkain, no? The loss of appetite, excessive yawning, hiccups, yung grabe na ubo, na wala nang pagka, ano, wala nang pagka galing, no? Vomiting, laging sumusuka, fever, laging nilalagnat kahit umiinom na ng gamot. No? It is one of the symptoms that you are victim of evil eye. To counteract, <clears throat> so yung restless and able to eat, eventually dies. So yung mm, hmm? Moving recording has been, uh, bakit tong uh, card is full, no? Sensya na po sa live natin sa ano, sa YouTube channel natin. <laughs> Patayin, pata, patuloy lang tayo. To counter the effect of the evil eye or usog in the person, the prayers below are to be offered. There should be absolutely be no application of the folk remedy of using saliva by the person who caused the usog or by any other person or by any other superstitious or magical means. Exercise and blessed oil and holy exorcised water are the only things to be applied to the body of the victims. So ito po, paano natin i-counter ito? Ito po ang dahilan na meron tayong mga sacramentals to protect us from the evil eye. Sa atin ay usog. Prayer against the evil eye of lust, malice, hatred, envy, and jealousy. Pwede din, no? <clears throat> Yung lust is related to gayuma, no? Malice, lagi ka lang nag, uh, puno ka ng bias sa mga tao sa paligid mo. Intensify the, the puot, uh, intensify the inggit, and jealousy, mm, pagsiselos. When animals and trees become victims and they are still alive, The curse is to be countered by cutting the unholy ties between the one that caused it and blessing the trees and animals using the prayer found in this compilation at the end of the prayer against Satan and the apostate angels by Leo, Pope Leo the thirteenth. Exorcise oil and water can be used on these irrational creatures as well. So, pwede natin gamitin ang holy and exorcise oil sa mga unreason, irreason, irra-, irrational creatures, yung mga hayop. <clears throat> mm. So, nandito po sa redactor's notes ni Father Cabading, sabi dito, the evil eyes is a human look between, believed to cause harm to someone or something else. So, it's an evil eyes, is a human look. Titingnan ka lang, no? Bigla ka lang magkasakit, no? Titingnan ako ng aling iyan, nagkasakit na ako, hindi na ako, uh, marami kong <laughs> pasyente na gano'n. At ngayon, completely healed sila because of the sacramentals of the church. The harm may come in a form of anything from a minor misfortune to disease, injury, or even death. Uh, pwede pala, no? Injury, magka-injury tayo, magka-disgrasya, uh, mahulog, no? Uh, ano pa yung mga aksidente. And even death. The evil eye is essentially a specific type of magical curse. Ano pa itong evil eye? It is a mag- magical curse. By the evil eye include, ah, has its roots in magical thinking and superstition. So, ang cause pala nitong magical curse is the magical thinking. Yung mga <clears throat> uh, may kapangyarihan, magical thinking and superstition, superstitious belief. No? Symptoms of illness caused by the evil eye included include loss of appetite. Mm, kung wala ka ng gana sa pagkain. So, kailangan pala natin na uh, gagamitin natin sa sacramentals, the loss of appetite. Yan pala uh, sa mga symptom. Hindi naman lahat, no? Pero kung biktima ka nito, ito yung mga effect. Excessive yawning. Lagi ka lang nag, mm, uh, ano yung yawning sa ano, uh, nanghuyab, no? Nagdighay, hiccups, ubo, vomiting, lagi kang sumusuka nang walang dahilan. Normal yung ano mo, wala ka namang ulcer, no?
Fever, nilalagnat ka lang ng kusa lagi, wala ka namang sakit na dengue, wala, wala talaga. Uh, it is always best for the person to wear the sacramentals devoutly, like the medal of Saint Benedict, and live a life of grace and virtue. Ito, na kailangan natin, live a life of grace and virtue. It affects most, especially those who have psychic openings, including children. So, maapektuhan yung mga anak ninyo kapag open yung mga psychic ability nila. Makakita ng mga multo, makakita ng mga kahit ano. So, kailangan talaga i-close yung psychic power mo, psychic ability mo. If, uh, nandito din, so sana nasa, meron kayong prayer of deliverance po. Yung aklat ni Father Syquia, meron din ka Father Nunet, Tagalog po yun. <clears throat> At uh, sinusubukan natin na mag-produce ng Bisaya, mga kapatid. If any point during the course of the prayer exorcism the victim experiences a reaction or discomfort that is deemed to have been brought about by the prayer, the prayer against the evil eye can be repeated until liberation is achieved. Other prayers of minor exorcism can also be used, including the Eastern Catholic prayer against curses and magic. Mm, mga curses and magic. Ang ganda ng aklat ni Father ano, Cabading, ito po. So, ginagamit po ito sa lahat ng mga exorcists no, sa buong mundo. At yung ano din ni Father Syquia. Ah, uh, noong isang araw, <laughs> hapon pala, no, may pasyente tayo from Dauis yun. Biglang <laughs> sumigaw. Kahapon, well, nagbigay ako ng talk, no, sa mga tao dun sa office, almost three hundred po. Ngayon is two hundred twenty-five ka mga tao. Ang dami. Galing sa iba't ibang lugar, no? Nag-chat na sa atin si Ate Mayet na umaabot ng two hundred. Kahapon is almost three hundred. Ngayon naman is, um, ngayon naman ay uh, two hundred twenty-five. <laughs> So, ang dami mga kapatid. Yan ang i-interview, uh, ating i-entertain sa team natin. At pupunta ako mamaya uh, sa uh, mga launa, no, after sa live natin at sa after din sa ating ano, meron pa uh, lunch, no? <laughs> So pasensya sa ano natin, uh, may nagko-comment dito sa ating Mga kasamahan natin, before tayo magpatuloy. Good day, Father. Si Lina Ria fifty-three, Marlon Kabangka, good noon, Father. From Tagum, si Edie Au, God bless you always and good afternoon, our dear Father Darwin. Si Edie Au. Si Merciful, Merciful Alvarez, nandito din, nandito din sa Facebook, nandito din sa YouTube. Good afternoon, Father D. Ask ko lang po kung ang Birhen sa Manaoag, yan ba sa pag-approve with the Vatican? Thanks po. Uh, parang positive naman yung Vatican sa ano sa Birhen sa Manaoag. Si Kuya Ers, shout out po, Father. No skip ads po. Salamat, Kuya Ers. Hinaot magkita tapuhon, Father, na alagi ko problema ako acid reflux, heartburn, gusto ko mo inom atong uh, sa Holy Exercise Oil. Si Emmanuel Orqueta. Hello, Father, blessed day. Huwag pagkapunta ka dito sa Bacolod City in God's time po. Bisaya T V, pa shout out ako, Father, from Malitbog Southern Leyte. Uh, maraming salamat po. At uh, <clears throat> patuloy tayo mga kapatid. Yun, ang nangyari mga kapatid, ito, no? Marami palang nakita siya. Sabi ng nanay, nung nagpa-enroll kami nung isang araw, Father, dun sa paaralan, alam mo ba, Father, na marami ang sumasama daw sa amin. Maraming mga tao. Kahit wala, wala namang tao dito. Ah, Inday, sabi ng nanay sa kanyang anak, wala naman akong nakita. Hindi mo sila nakita na, ang dami nila. So, punta tayo dun sa, yun po, no? Meron na sa mga naramdaman na kahit ano, no? Restless na siya, no? Yung psychic power, kailangan din natin. No? Mm. It affects most especially those who have psychic openings, including children. So kung ah, open yung psychic ability mo, yung third eye, makasense ka sa mga hindi katulad natin, i-close yan. Maging victim tayo sa evil eye. No? Uh, anong gawin natin? Uh, increase our knowledge. No? Increase our knowledge of the teachings of the church para hindi tayo ma, uh, ma, ma madala sa mga maling aral, sa maling mga paraan ng mga okultista, mga occult powers, no? Kailangan magkaisa uh, tayo sa pag uh, sa pag uh, sa pag-aral ng ating uh, ng ating ng ating mga paraan sa ating simbahan. Babasahin ko yung prayer ha. Ito po yung pinipray ko, pinipray ko sa kanya dahil sumisigaw na siya, no? Well, nagtutok pa ako. Bigla lang sumigaw. Katabi niya yung tatlong madre. Dalawang Agustinian at isang uh, isang uh, D M L, Daughters of uh, Saint Paul of Lucca. Uh, yun. Mga madre katabi nila, no? So, ang nangyari mga kapatid, sabi ko sa mga sa team ko, kunin niyo ito. Uh, dinala nila dun sa sa deliverance room at pinag-pray. At nung uh, na-interview ko, biktima ito ng possible ng evil eye. After praying this prayer, no? Uh, prayer of liberation, O Lord our God, King of the ages, Almighty and all-powerful, who creates and alters all things. By your will alone, you change into dew the flames of the furnace in Babylon that had been heated seven times. Dito, sumisigaw siya dito, no? After that, binuksan na yung mata niya. At sabi niya, Father, nawala na yung mga masamang pakiramdam ko. No? Posible, biktima sa siya evil eye. So, so ang office natin, by the way, open po from Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Unless kung merong ano, merong uh, sports and evangelization, yung Saturday niyan ay walang open. Sa mga gustong bibisita, dahil gusto naming ma-empower kayo, hindi lang ang mga team namin, pati na buong pamilya dapat ma-empower natin. Uh, alam nyo, maubos kapag hindi nyo alam ito. Maubos yung biktima ng mga evil eye, hindi po yan magamot sa doktor dahil hindi po yan natural illness, mga kapatid. Yung karamdaman mo, restlessness, hindi ka makatulog, hindi po natural medicine ang kinakailangan dyan. Sacraments and sacramentals po. Naintindihan ba ninyo, no? So, sa abot ng makakaya ko, ini-evangelize ko kayo using our Facebook, using our social media, uh, punto per punto. Kindly subscribe po dahil isi-share ko po itong mga aklat, mga komentaryo ng ating mahal na mga exorcist na uuna pa sa akin. Para naman mag-guided tayo sa kanilang experiences at sa aral ng ating simbahan po. Alam nyo, yung babaeng iyon kahapon, Father, salamat po. Hindi ko na sila nakikita. Lahat ng mga karamdaman ko Y- yung, yung katawan ko ay mabigat. Uh, pero ngayon okay na. So makausap mo na siya ng matino. Uh, nawala na din yung maraming mga tao. Sobra ako ng takot, restless. No? So, ang mga biktima nito, yung open ang psychic ability. Bakit naging open yung psychic ability ninyo? Uh, doble na yung takot ninyo, doble na yung kaba. It is unreasonable doubt and unreasonable fear na uh, mm, bibigla na lang nalilitaw sa iyong sa iyong sarili. Yun ang feel mo eh, no? Sabi ni Eileen Jailo Labadan, good afternoon, Father. Please help me pray for my complete healing. Please, thank you po. So, Sister Eileen, kung may karamdaman ka, go to your priest, receive the sacrament po. At gamitin niyo po yung sacramentals ng simbahan. Baka uh, yung karamdaman mo ay hindi natural. Kung natural, listen. Please take note. Listen to your doctors. Listen to the experts. Consult the experts. Medical experts po. Hindi po tayo mga fanatic dito. Amen? Okay? So si M. Buwe, hello Father, na ako'y green nga Santo Niño. <laughs> Saon ko na siya. Gibutang nako siya sa gawas, balay, watching from Germany. Libing nyo na lang kapatid at i-renounce mo po. At yung prayer of renouncement, saan ba yung aklat ni Father Syquia? Meron kang prayer of uh, renouncement, uh, mas mabuti. May renouncement din dito sa aklat ni ano ni Father Cabading on ungodly vows or pact. Mm, man, holy ties. Itong unholy ties, very effective po. Paano natin i- i-renounce itong mga unholy ties. Nandyan din sa aklat ni Father Syquia, no? Very so, summarized na po yun. Ito ay solemn exorcism po itong ka Father Cabading. Salamat po sa punto por punto, Father, si Lina Ria fifty-three. Kuya Er, salamat Father D. Good, God bless mo anha ko puhon sa inyo. So, taga Pitugo ko. I see. Taga Bohol lang pala si Kuya Ers. At sa mga gustong pupunta, kailangan alas otso nandito na po kayo. The whole day po yan. I-allocate ninyo dahil marami pa tayong dapat pagstudihan. So, itong aklat na ito, maliit lang. <laughs> Pero ang dami na tayong matutunan. So, hindi naman natin makuha lahat, pero importante, the, the essence. Ang pinaka-importante, huwag na kayong lalapit sa mga albularyo, huwag na kayong lalapit sa mga manghuhula, huwag na kayong lalapit sa mga farm, uh, palm reading, huwag na kayong lalapit sa mga okultista po, sa mga anting-anting, uh, antingeros. Huwag na ka, it, it is a spiritual risk, mga kapatid. It is a spiritual risk, no? Risgo po yan. Si Margams, good noon po, Father. Ask lang po ako na pumunta po kami dyan sa office ninyo kasama ng kapitbahay namin para ma... Oh, tapos po ay pumunta din siya sa albularyo po. <laughs> Anong masasabi? So, yan mga kapatid. Dahil hindi tayo gusto ng, uh, gusto natin ng instant healing, magical healing eh. Uh, the more you will be contaminated, kapatid. Mm, sana hindi niya yan uulitin, no? Uh, let us go to the doctors, and if the doctors uh, ay malilito, um, hindi sila makakita ng findings, no? Pabalik-balik sa Eucharist po. Receive the Holy Eucharist po. Hmm. You receive the Holy Eucharist po. Yung ano page po sa uh, Aklat ni Father Syquia, uh, yung basahin mo yung table of content, kapatid, yung renouncement of the superstitious belief and occult. Nandun po. Father, I have paralyzed uh, been uh, been kaayo, binhod kaayo. I have paralyzed binhod kaayo. Ako pamati sa tiil ug kamot last December two thousand eighteen, atake ko brain aneurysm. So, meron talaga natural findings. Pero gamitin nyo yung mga sacramentals, kapatid. At uh, meron naman tayong online blessing from time to time. Uh, ngayong alauna, kung hindi mag-bless yung pare ninyo, mag-bless ako uh, one to two sa ating live po dito sa uh, Facebook natin. Ciao, Father. Good uh, morning. Kanus aka makabisita sa Davao City. Wala pang schedule. Tagum. Sa Tagum. Meron tayo sa Tagum this coming August. Uh, August. Basta August. <laughs> Uh, pupunta tayo sa August. Okay? So, greetings na lang tayo, no? At uh, greetings na lang tayo sa mga laging sumusubaybay at pasalamat muna tayo sa mga uh, star senders natin, no? Basahin ko muna. At si Sister <laughs> Bernarda Ibar Samal, lagi ito, wala itong absent. Si Ami na Elga, lagi din ito, walang absent. Si La Lanyuhan Anili, no? Walang absent din ito, fifty, one hundred fifty stars. Salamat po. Si Louis Saint Francis, bago ito. Um, nagpadala sa atin ng ten stars. Si Dean Giliena, bago din ito. <laughs> Si Eden Clemente, no, lagi ito. <laughs> Si Layuhan Anili, lagi din ito, one hundred stars. Si Janing, one hundred ten stars, lagi po ito. Si Tess Ibanez, bago po ito, ten stars. Salamat po. Didi Edwalantes Akyatan Nituda, ten stars. Salamat po. Si Fi Tagupa, hmm, parang bago ito ha.
<clears throat> fifty stars. Si York Migrino, ten stars. At si Amina Elga, one hundred stars, no? <clears throat> Si Gina Guevara, <clears throat> uh, nagpadala sa atin ng one hundred stars. Si Mirosi Arfires, one hundred fifty stars. Nagpadala din si Sister Mercy dito ng ten uh, U S, uh, Hong Kong dollars. <clears throat> Si Maria Cornupio, one hundred stars. Si Sister Janine, uh, fifty stars. No? Si Nisa Bores. So, maraming salamat mga kapatid. <coughs> Hmm. Maraming salamat sa inyong lahat sa pagsubaybay sa ating programa po.